Rainy morning! Ano nga ba ang masarap na ulam kapag maulan? Siyempre yung may sabaw. Kaya naman nagluto yung asawa ko ng nilagang baboy na maraming gulay. Mahilig kasi kami sa gulay. Andito pala kami sa bahay ng mga biyanan ko. Dito nagluto yung asawa ko. Medyo makalat, ginagawa kasi yung bahay nila. Pinagiba na yung luma. Sabi ko nga kay mami, mag-house tour ako kapag tapos na. At tapos na nga magluto si Bunso. Tignan nyo naman, kumukulo-kulo pa. Ang sarap humigop ng sabaw. Ang dami din ng gulay. Ang tagal ko daw kumuha, sabi nung asawa ko. Hinahanap ko kasi yung parte na gusto ko, yung medyo mataba. Mahilig kasi ako sa taba, lalo na kapag nilagang pata. Mukhang mapapasarap na naman ako ng kain nito. Makakadalawang platong kanin na naman yata ako. Pero mas grabe itong si Kuya B. Yan ang tinatawag na chili rice. Pagkatapos namin kumain, umuwi kami agad. Excited kasi akong i-open yung package na pinadala sa amin ni Tita Rica. Puro damit ng magkapatid. Ito para kay Kuya Fourt at ito naman para kay Alicia, may katernong short. Ang daming magagandang damit para kay Alicia. First up po kasi si Alicia na babae sa side ng asawa ko. Kaya natutuwa sila na bilhan ng damit. Halos lahat ata ng damit ni Alicia puro bigay. Bilang na bilang ko lang yung mga nabili ko. Ganun din si Fourt, halos lahat ng damit niya puro bigay. Bilang na bilang ko lang din yung mga binili ko. Nakakatuwa, ang gaganda ng mga damit. Parang gusto ko isuot lahat kay Alicia ng sabay-sabay. Pero yung iba hindi pa kasya, medyo malaki pa. Susulitin ko muna yung mapagliliitan na. Ito naman mga t-shirt para kay Kuya Fourt. Yung mga maliliit na sa kanya kay Obi napunta. Halos lahat ng damit ni Fourt kay Tita Rica nang galing. Meron pa pala si Alicia, grabe ang dami. Thank you po, Tita Rica. Sobrang happy po ng mga anak ko, lalong-lalo na po si Fourt. May pahabol pang medyas. Ito naman yung para sa akin, dalawang t-shirt. Meron pa palang polo para kay Kuya Fourt. Sakto ito na lang ipapasuot ko sa kanya sa binyag ni Alicia. Ito naman shampoo para kay Bunso, vitamins para kay Kuya Fourt, chocolate para kay Bunso, chocolate ulit para kay Bunso. Ito naman para sa akin, Kipling bag. Ang ganda ng kulay niya. Pangatlong bag na to nabigay sa akin ni Tita Rica. Ito yung pinakauna at ito naman yung pangalawa. Thank you po, Tita Rica. Ito naman pasalubong sa amin ng hipag ko. Kakauwi lang din kasi niya. Pinagsama ko na para isang upload na lang ako. Ito pasalubong niya para kay tatay. Mahilig kasi si tatay sa white na t-shirt. Ito naman para kay nanay, dark chocolate. At ito naman para sa akin. Thank you po, Ate Langlang. Ito naman para kay Bunso. Matakaw kasi si Bunso eh, charot. Tapos mga t-shirt ulit para kay Kuya Fourt. Ang gaganda ng mga kulay, tapos ang gaganda din ng tela. Meron na naman si Alicia, ang gaganda. Kota ka na, Alicia, ha. Araw-araw limang beses ka magpalit ng damit, charot. Halos lahat ata puro dress. Sakto lang din yung size niya para kay Alicia kaya maisusuot na. Ito naman puro sa akin na. Kota na din ako. Mahilig ako sa mga damit na maluluwag. Mahilig din ako sa crop top. Depende sa mood ko kung ano yung gusto kong isuot. Ito para kay Alicia, natabunan. Wallet para sa akin. Meron ding mga makeup at kung ano-ano pang pampaganda kaso hindi ko na nabidyohan. Binigyan din niya ako nitong pampahaba ng pilikmata. Sobrang effective daw nito sa kanya. So tingnan natin kung effective din sa akin. Ang ingay ni Alicia, no? Thank you po, Ate Langlang.